Salamat. Take your seat.
You may proceed. You may continue.
Salamat po, Mr. Chair. Mr. Guteza, kaninang ako'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi? Pwede mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon?
Yes, Your Honor. I confirm, Your Honor.
Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko, ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Guteza. Kayo po ba ang nagpirma nito?
I confirm, Your Honor.
At gaya po ng sinabi nyo sa akin kahapon, voluntaryo niyong ginawa ito at wala namang namilit sa inyo at katotohanan yan, eh, ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay.
Yes, Your Honor.
Ito po ay pinanotaryo ninyo, nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito?
Totoo po, Your Honor.
Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong salaysay.
Maraming salamat, Your Honor.
Mr. Chair, can he proceed?
You may proceed.
Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Sa Senate Blue Ribbon Committee, Senador Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Guteza, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos makapanumpa na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon ko po napagdugtong-dugtong Yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbis na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ako. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamaan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or AKB kay Congressman Zaldy Co. At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tuwing may duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mr. Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib.
Ay.
Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
Yes, Your Honor. Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos.
Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List. 46 na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Bago ibaba ang nasabing basura, ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
naputol na.
Ulitin mo yung paragraph 20.
Wala na ako na, hindi ko makita na putol na siya. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira.
Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang 11 malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Thank you, Orly. Before you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo, no? I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung iyan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul, ang apelyido nito? Paul, John Paul Estrada, di ba?
Yes, Your Honor.
Thank you very much. You may continue, Senator Marcoleta.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Guteza, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Inihalimbawa mo si Congressman Eric Yap, ngunit isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December 5, 2024 pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, Mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito? Ibig sabihin, yung pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan kasi pag duty kami na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng detailed. Minsan namomonitor ko doon sa group chat namin, may basura tayo deliver. Minsan namomonitor ko siya is 3 times a week ang delivery doon sa Forbes, sa bahay ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa Horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos may detail lang na tao, namomonitor ko naman sa GC namin. Kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery, Your Honor.
So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average 3 times a week.
3 times a week, Your Honor.
Nagsimula noong December 2024,
Yes, Your Honor.
hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Zaldy Co?
Sa kasalukuyan po ay nag-resign po ako noong August 5, itong taon po na ito.
So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-a-average ng 3 beses sa loob ng isang linggo ang pagdi-deliver ng pera kay Representative Zaldy Co at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong rate, ganong beses, 3 beses sa loob ng isang linggo?
Yes, Your Honor.
Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025, this year.
Yes, Your Honor.
Mr. Chair, Senator Marcoleta, short interjection.
Yes. With the permission of Senator Marcoleta, you may proceed.
Thank you, Mr. Chair. May maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty, nagro-rotation basis yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagde-deliver. Am I correct?
Senator De La Rosa, may I just remind you na isang follow-up. Pero kung gusto mo ituloy at payag si Senator Marcoleta, nakacharge sa oras niya yung mga susunod na tanong. Okay?
Oh, okay lang, okay lang.
Okay lang.
Sige boss, nahirap lang naman ako sa iyo.
Meron pa naman. Go ahead.
Oo.
Meron ka pa namang 4 na minuto pa mahigit yan. So sige.
Yes, sir. Very quick lang. So, pag hindi ka duty, may ibang nag-deliver ng pera kay Zaldy Co at kay Speaker Romualdez.
Pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makadetail talaga doon sa basura na yan. Pero ang authorized lang na mag-deliver at mag-receive niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Paul Estrada and Mark Tiksay.
Okay, thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Marcoleta.
Mr. Guteza, sa panig ng pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive?
Sa mga ganun, sir, ang may contact, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Alin-aling bahay ang pinagdi-deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung 42. Yes, Your Honor, yung 42, yung dito sa may Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan doon sa 19 Nara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, dyan sa ano, Malacanang.
Aguado?
Excuse me, Senator Marcoleta. Sino Michael Yang?
Yung dating sa Pugo yata yon.
Sa?
Yung dating sa Pugo. Yung dating bahay ni Michael Yang.
Michael Yang. Ah, dating bahay.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Ibig mo sabihin, nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang?
Allegedly, Your Honor.
Pero paano mo alam na bahay ni Speaker yon?
Kasi doon na nagde-deliver yung tropa nung hindi na nagde-deliver doon sa 42, Your Honor.
Ngayon, sinasabi mo meron kayong chat. Nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung nagdi-deliver?
During the time nung nandun pa ako, Your Honor.
Mr. Chair, salamat po at baka meron pa pong gustong itanong ating mga kasama.
Thank you. Yeah, may ipapakita pa ako isang litrato pa, no? Identify mo lang siya. Sino yan?
Mark Tiksay, Your Honor.
Meron pa ba nakakakilala sa kanya bukod sa'yo? Dito? Wala. Nabanggit kasi ni Engineer Alcantara rin dito eh. Sa salaysay mo noong September 23, sinasabi mo, hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang na Paul at Mark. Na-meet mo ito si Mark, Engineer?
Sa Valle Verde po, once lang po.
So, kinukonfirm na din si Mark Texa ito.
Mark po and Paul, karaniwan po na.
Okay, thank you. Thank you, Senator Marcoleta.
Mr. Chair, may tatanong lang po kung with the permission of
Yes. Yeah, okay.
Senator Marcoleta. Mr. Orly, sabi niyo po 46 na maleta na nagkakalaman po ng 48 million bawat isa. Tama po ba?
Based doon po sa level nung malita na nakita ko, Your Honor.
Paano po nalaman ninyo na 48 million po ang laman ng bawat isa?
Kasi bawat malita po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na 48.
Lahat po yun may 48.
Yes, Your Honor.
So, yung 46 maleta, 48 million ang laman ay nagkakahalaga po ng 2.2 billion. Alam niyo po ba yan kung 3 times a week ang sinasabi ninyo ang delivery?
Based sa my experience, doon lang ako naka-experience ng 46 nung time na yon, Your Honor.
Hindi naman po every week or monthly ito.
Yes, Your Honor.
So at one point, yung 46 na maleta, 48 million ang laman, 46 times 48 million ay 2.2 billion.
Excuse me, Senator Marcoleta, paubaya mo na sa kanya yung oras na naiwanan mo, now 1 minute.
Isang tanong na lang.
Ah, sige, okay.
48, 2.2 billion. Gano'n po yung multiplication eh.
Siguro, Your Honor, yun ang lumalabas.
So one time lang po ito.
One time lang po, yung time ko lang yan, nung panahon na na-identify ko si Congressman Yap, Your Honor.
Alright, maraming salamat po.
Thank you. Yung paghalimbawa mo, kaya mo ginawa dahil yun ang pinakamalaki.
Yes, Your Honor.
Pero pangkaraniwan, dahil 3 times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? Ilang maleta?
Usually, pag nanggagaling na sa Horizon, na idinedeliver na doon sa Forbes, minsan mayroong 15 or kaya 18 ang malita. Pero yung malalaking malita yon na nagre-rate yung bawat malita minsan, mayroong 48, may 50.
Sa mga tweet, Mr. Guteza, pangkaraniwan, 15 to...
15 to, ano, Your Honor.
Yun ang average, pangkaraniwan. Yung nabanggit mong manabigla ka sapagkat malaki, 48, yun lang kay Congressman Eric Yap.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Yun ang time na nakita ko talaga in ano yung ganong kapal yung malita na yun, Your Honor.
Okay. Okay. Mr. Chair, payagan niyo sana akong magtanong lang ng isang tanong kay Mr. Discaya. Mr. Discaya, naalala mo, nagkaroon ka ng supplemental affidavit na binasa mo dito. Medyo mahaba pa nga eh, di ba? Naalala mo yung nakaraan? Ito yung supplemental affidavit mo
Yes po, Your Honor.
na may petsang September 23, 2025. Ito yung nakaraang hearing natin.
Yes po, Your Honor.
Napansin ko kasi nung pinakinggan ko yung tiningnan ko sa ating transcript, Parang hindi mo binasa yung paragraph 30 na kung saan binabanggit dito yung DPWH Region 1. Chinek ko talaga kaninang umaga, nirecheck ko uli, hindi nasama sa binasa mo ito. Ano ito, nagkamali ka lang o
Your Honor, talagang hindi ko po nabasa dahil masyado na pong mahaba yung ano ko. Yung ano po, yung binabasa ko po.
hindi nga, sabihin mo na nagkamali ka lang, hindi mo sinasadya.
Hindi po sinasadya. Pero dito po, wala rin po eh. Hindi nakasulat. Baka nakalimutan pong ilagay, kaya hindi ko po nabasa. Tsaka pinatigil po ako doon sa... Nakatigil... Ay, ito, sorry, sorry. Nagkamali po ng page. Ito po, 30 po sa Region 1. Meron po, meron pala.
Oo nga, nandito yung paragraph 30, DPWH Region 1.
Yes po, Your Honor.
Pero nung checking ko yung transcript, hindi mo binasa ito.
Opo, yes po, Your Honor, kasi mahaba na po.
Hindi, nabasa mo yung 31 hanggang 30, hanggang 37 eh. Ito nalaktaban mo yung 30. Kaya lang ako nagtataka, kaya tinatanong kita, sinadya mo ba to o nagkamali ka lang?
Hindi po, Your Honor, kasi napatigil na po ako noon nung sa dulo po.
Hindi nga, sagutin mo, nagkamali ka lang.
Hindi po, Your Honor. Hindi po ako nagkamali.
Ano nga? Sinadya mo?
Hindi po, Your Honor. Bali, ano po, alam ko po parang pinatigil na po ako dito dahil masyado na po mahaba yung binabasa ko.
Hindi, ganito. Pinatigil ka, nung pinapagpatuloy mo, nakaligtaan mo yung number 30. Nalaktawan mo siguro.
Yes po, Your Honor.
Yeah. Para maliwanag lang, hindi sinadyang pinatig.
Oh, gusto ko lang maliwanagan kasi nabanggit ko na kanina na naimungkahi ko na sana'y tawagin din si Governor Chavit Singson.
Yeah.
Baka ka ako may konekta doon sa ano mo, baka ka ako sinadya mo. Ngayon, kung sasabihin mong nagkamali ka lang, tatanggapin ko yon.
Your Honor, hindi po ako nagkamali. Naalala po, hindi lang po nabasa.
Okay. Salamat, Mr. Chair.
Ang susunod po ay si Senator Risa Hontiveros. You may have the floor.
Salamat po, Mr. Chair. Isa munang follow-up question kay Ginoong Guteza. Paano niyo po nalaman na bahay yon ni Michael Yang?
Kasi dati po, may mga security po na kasama na ko na dati is doon po yung bahay ni Michael Yang eh.
Mga security na dati niyong kasama na nung panahong iyon ay security ni Michael Yang, nung panahong bahay niya yon.
Yes, Your Honor.
Salamat po, Ginoong Guteza. Ngayon, Mr. Chair, narinig natin kanina yung testimonya ni Usec Bernardo na Usec for Regional Operations.